Naghahanap ka ba ng masarap na luto ng tahong? Baka hindi mo pa nasusubukan to. Subukan mo na at sigurado akong hindi ka magsisisi. Kasi naman itong ating recipe, napakadali lang pero napaka-special. Pwedeng panghandaan kahit regular na kain. Umaga, tanghalian, hapunan ay pwedeng pwede to. Hugasan lang nating mabuti ang ating mga tahong. Tapos ilagay na natin dito sa ating kawali. Lagyan natin ng asin at itong konting tubig. Takpan at pakuluan hanggang sa bumuka lang ng kaunti kasi na-avoid natin dyan yung masyado siya ma-overcook. Pero bubuksan din natin yan. Ayan, parang maliit or malaki ba ang nasa loob? I-check natin mamaya. <laughs> So ito na. Naku, mukhang maliliit ang nabili nating tahong. Ayan, alisin natin yung parang pinakabuhok niya sa gitna. Kung medyo nahihirapan ka, gumamit ka ng gunting katulad ko. Inisa-isa ko talaga yan, yung tatlong kilo, sabay papak na. Siyempre habang binubuksan yan, at ito na lang ang natira. <laughs> Biruin mo yun. Ayan, so maghiwa na tayo ng ating luya. Siyempre, iwasan natin yung medyo pagkalangsa niyan at siyempre, mas masarap yung aroma at lasa ng luya, yung medyo merong anghang na kakaiba. Hiwain lang natin ng medyo pino katulad nito. Maghihiwa din tayo dito ng ating bawang. Pitpitin, alisin yung balat at hiwain ng medyo maliliit. Medyo pino naman. Huwag naman yung pinong-pino. Itong ating sibuyas, dahil konti lang yung ating mga tahong ay medyo konti lang din at katamtamang laki lang ng sibuyas ang ating kailangan dyan. Maghiwa na tayo dito ng ating green chile o siling haba. Dito sa ating pan, maglagay ng mantika. Ikinalat ko lang at iginisa ko na dito ang ating luya. Inuna ko lang yung luya para mas mag-aroma at mas lumabas yung katas nitong ating luya. Mix-mix natin. Ilagay na rin natin itong ating sibuyas. Paghiwa-hiwalayin at make sure lang na pagka nangangamoy na ay tamang-tama na yung pagkakagisa natin ng ating sibuyas. Ang pampalasa natin, syempre itong ating bagoong, gisado bagoong. Kung meron naman kayong bagoong na hindi pa nakagisa, ay igisa nyo muna. Diyan, diyan nyo natimplahan. Konti lang naman ang kailangan. Syempre pampasarap, pampalinamnam itong ating gata. Mas creamy, mas masarap at mas malasa. Haluin natin hanggang sa lahat ay mag-well combine. Ilagay na natin itong ating green chili. Mix natin at pakuluan hanggang sa lumapot katulad nito. Naglagay lang ako ng konting asin at paminta. Kapag hindi malapot yung inyong gata ay pwede kayong maglagay ng slurry ng combination ng cornstarch at tubig.
Dahil ako ay malapot na to, okay na yung lapot ay tamang-tama na yan para sa akin. Dito sa ating cast iron pan, maglagay ng butter or margarine. Ilagay na natin itong ating binalatan at nilinis na tahong na pinakuluan. Mix lang natin na medyo maprito-prito at medyo kumunat-kunat ng konti. Ibuhos na natin itong ating masarap na sauce. <laughs> O diba? Sizzling na sizzling. Sizzling ng tahong, tahong mo, tahong niya at tahong natin. Haluin lang natin para yung lasa ng ating sauce ay ma masipsip ng tahong. <laughs> Ilagay natin itong ating sili. Pwede niyong pisain kung gusto niyong mas maanghang. O diba? Ayan pa lang, nakakatakam na. Makakailang rice ka kaya dito. Ayan. Haluin lang ng kaunti. Tapos ready na itong ating Sizzling Bicol Express na tahong. Kung nag-enjoy ka dito ay huwag mong kalimutang mag-follow sa ating Mami K of Krish Kusina. Bye-bye!